Huwag kang aalis dito hangga't hindi ako ang nagsasabi." Ang mga salitang yan, malamig at may diin, ay tumatak sa pandinig ko na parang sentensya. 3:00 na ng madaling araw, at kami na lang dalawa ang tao sa buong palapag. Siya, si Sir Marco, ang boss ko. At ako, ang kanyang empleyadong unti-unti nang nagiging bihag. Nakatayo siya sa may pinto ng opisina, ang anino niya ay humahabang parang isang halimaw sa ilalim ng madilim na ilaw. Ang ngisi sa kanyang mga labi ay nagpadala ng pangingilabot sa buo kong katawan. "Malinaw ba, Miss Reyes?" Tanong niya ulit. Hindi ako makasagot. Ang tanging nagawa ko ay tumango habang pinipigilan ang mga luhang nagbabadyang bumagsak mula sa aking mga mata, mga matang halos 24 na oras ng dilat at nakatitig sa computer screen. Dito, sa gitna ng katahimikan at dilim, naramdaman ko ang tunay na takot. At habang tinititigan ko ang demonyo sa aking harapan, iisa lang ang tanong sa isip ko, paano ako hahantong sa impyernong ito? Bago ang lahat ng ito, simple lang naman ang pangarap ko. Ako si Ana Reyes, 23 taong gulang. Madalas sabihin ng iba na biniyayaan ako ng gandang agaw pansin, matangkad, balingkinitan, at may mahabang buhok na laging napupuri. Ngunit para sa akin, ang mga papuring iyon ay ingay lamang. Ang tunay kong nais ay patunayan na ang talino at sipag ko ang tunay kong puhunan, hindi ang mukha na ipinanganak sa akin. Galing ako sa isang marangyang pamilya. Ang ama ko, si Ricardo Reyes, ay nagmamay-ari ng isa sa pinakamalaking distribution companies sa buong Pilipinas. Siya ang idolo ko, ang pundasyon ng aming pamilya. Ngunit sa kabila ng pagmamahal ko sa kanya, may isang bagay akong kinatatakutan, ang mabuhay sa ilalim ng kanyang anino, ang makilala lamang bilang anak ni Mr. Reyes. Kaya't pagka-graduate ko ng kolehiyo na may karangalan, determinado akong iwasan ang landas na madali. Ayokong gamitin ang koneksyon. Ayokong magkaroon ng utang na loob sa kahit kanino dahil lang sa apelyido ko. Sinadya kong maghanap ng trabaho sa isang kumpanyang sigurado akong walang kinalaman sa negosyo ni tatay. Doon ko natagpuan ang Brightmans Innovations, isang marketing firm na may magandang pangalan. Perpekto ito. Malayo sa industriya ni tatay at isang lugar kung saan maaari akong magsimula bilang si Ana Reyes lang. Ang saya ko noong matanggap ako bilang junior marketing associate ay hindi mapantayan. Ito na ang simula, sabi ko sa sarili ko. Ang simula ng sarili kong tagumpay. Ang naging boss ko ay si Sir Marco de Leon. Sa unang tingin, mukha siyang ehemplo ng isang propesyonal. Nasa kalagitnaan ng 30, laging naka-business attire at may kumpiyansang magsalita. "Welcome to the team, Anna. You're our new rising star," sabi niya noong unang araw ko na may kasamang ngiti. Naniwala ako. Nagtiwala ako na sa pamumuno niya, aangat ako. Ang unang mga linggo ay naging payapa. Mababait ang mga katrabaho ko at ang trabaho mismo ay nagbibigay sigla sa akin.
Naramdaman ko na sa wakas, nagbunga ang lahat ng pagsisikap ko. Ngunit ang kapayapaan na iyon ay isang manipis na kumot lamang na malapit nang punitin ang taong pinagkakatiwalaan ko. Ang ngiti ni Sir Marco ay may itinatagong lason, isang lason na unti-unting sisira sa lahat ng aking mga pangarap. Nagsimula ang lahat sa maliliit na bagay. Mga papuring hindi tungkol sa trabaho ko. Pagkatapos ng isang matagumpay na presentasyon, imbes na purihin ang aking datos, ang sasabihin niya ay, "Magaling, Ana. Talagang alam mo kung paano kuhanin ang atensyon ng lahat. Ang ganda mo kasi sa harap kaya lahat nakikinig." Noong una, pilit ko itong binabalewala. Ngiti lang ang sagot ko, kahit sa loob-loob ko ay may kumikirot. Nagpuyat ako para sa report na iyon. Nag-aral ako. Pero bakit ang papuri ay napupunta sa itsura ko? Sunod-sunod na ang mga ganoong komento. "Ana, pakidala nito sa finance. Para ganahan naman sila doon. O kaya, gamitin mo yung ngiti mo sa kliyente mamaya, siguradong mapapa-oo mo yan." Pakiramdam ko, para sa kanya, isa lang akong magandang palamuti. Isang tropeo na maipagmamalaki niya. Ang sakit isipin na ang lahat ng pinaghirapan ko ay nababalot lang sa kung anong nakikita niya sa panlabas. Ang unang malaking dagok ay dumating isang buwan pagkatapos. Mayroon kaming mahalagang brainstorming session. Nag-research ako ng husto at bumuo ng isang natatanging konsepto. Buong kumpiyansa ko itong iprinesenta sa buong team. Habang nagsasalita ako, kitang-kita ko ang pagkunot ng noo ni Sir Marco. Pagkatapos ko, walang emosyon niyang sinabi, "Masyadong malaki iyan para sa atin, Miss Reyes. Hindi practical. Stick to the basics." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang hiya! Ang kahihiyang naramdaman ko sa harap ng lahat ay parang sampal. Walang paliwanag, walang suhestyon. Isinara niya lang ang pinto sa ideya ko. Ang tunay na kataksilan ay naganap makalipas ang isang linggo. Biglaang meeting kasama ang mga big boss. At doon, sa harap ng lahat, buong pagmamalaking iprinesenta ni Sir Marco ang kanyang napakagandang ideya. Isang ideya na halos kapareho ng sa akin, binago lang ang ilang salita. Napatulala ako sa aking upuan. Ninakaw niya ito. Ninakaw niya ang aking pinaghirapan at inangkin bilang kanya. Ang masakit pa, lahat sila ay humanga. "Brilliant, Marco. That's ever your senior manager," sabi ng isa sa mga VPs. Sa gitna ng mga palakpakan, sumulyap sa akin si Sir Marco. Isang maliit, demonyong ngisi ang gumuhit sa kanyang mga labi. Isang tingin na nagsasabing, "Anong magagawa mo? Isa ka lang baguhan." At tama siya. Anong magagawa ko? Sino ang maniniwala sa isang junior associate laban sa isang senior manager? Nang gabing iyon, habang naglalakad ako pauwi, ramdam ko ang bigat sa aking puso. Hindi na ito simpleng away sa opisina.
Ito ay pang-aabuso. At alam kong simula pa lang ito. Doon nagsimula ang aking bangungot. Mula noon, naging target na ako ng kanyang panggigipit. Hindi na niya ako tinantanan. Naging hari siya ng passive aggression. May mga mahahalagang email thread tungkol sa mga proyekto kung saan sinasadya niyang makalimutan na i-CC ako. Ang palusot niya ay "Sorry, Ana, nalimutan kita. Next time." Dahil dito, nagmumukha akong walang alam at napapagalitan ng ibang departamento. Isang araw, pagkatapos kong magpresenta sa team, pinuna niya ang isang maliit na typo sa aking slide. "Miss Reyes, pakiayos nito. Professionalism is key. Ayokong isipin ng iba na pabaya ang team ko," sabi niya sa malakas na boses para marinig ng lahat. Ang kahihiyan ay dumoble. Pagkatapos ng meeting, habang nagtitimpla ako ng kape, nakita ko siyang nakikipagtawanan sa isa sa mga direktor. "Yes sir, ganyan ko po tinitrain ang team ko, attention to detail talaga." Narinig kong sabi niya. Doon ko nakita ang tunay niyang kulay, isang ahas na nagbabalakayong anghel sa mga nakatataas, pero isang demonyo sa mga nasa ilalim niya. Nagsimula rin siyang mag-iwan ng mga urgent na trabaho sa mesa ko tuwing alas 5 ng hapon, oras na ng uwian. "Ana, kailangan kong i-reformat itong 300-page document. Palitan mo ang lahat ng header. I need it till the morning." Mga gawaing pwedeng-pwede namang ipagawa sa iba o kinabukasan, pero sa akin niya ipinapasa para lang pahirapan ako. Ang mga kasamahan ko, nakikita nila ang lahat. Nakikita ko ang awa sa kanilang mga mata. Pero dahil sa takot at sa kulturang pakikisama, walang nangahas kumibo. Walang gustong masangkot. Kaya gabi-gabi, mag-isa akong naiiwan, unti-unting nauubos ang lakas at pag-asa. Doon ako nagdesisyon na hindi ako pwedeng maging biktima lang. Nagsimula akong mag-ipon ng ebidensya. Sinsave ko ang bawat email. Nag-screenshot ako ng mga chat. Sa isang maliit na notebook, isinulat ko ang bawat insidente, ang petsa, ang oras, ang eksaktong sinabi niya, at kung sino ang mga nakasaksi. Hindi ko alam kung saan ito hahantong, pero naramdaman kong kailangan ko ng sandata. Isang Biyernes ng hapon, ibinagsak niya sa mesa ko ang isang napakakapal na folder. Ang bigat nito ay parang bigat ng mundo. Bagong kliyente. Top tier. Ito na ang pinakamalaking proyekto ng Brightmins ngayong taon. Ikaw ang bahala dito. Deadline, Monday, 8 a.m. No excuses. Binuksan ko ito. Ang dami ng kailangang gawin ay halos imposible. "Sir, parang hindi po kaya ng isang weekend ito," sabi ko, nanginginig ang boses. Tinitigan niya ako at muling lumabas ang ngisi na kinasusuklaman ko. "Bakit, Miss Reyes? Susuko ka na? Sabi ko na nga ba, hindi mo kaya ang pressure. Akala ko pa naman matalino ka. Sayang."
Sige, kung ayaw mo, ibibigay ko na lang sa iba. Iyon ang pain. Alam niyang kakagatin ko. Alam niyang ang pride ko ang kahinaan ko. Huminga ako ng malalim. Hindi po, sir. Gagawin ko po. Good, sabi niya. Huwag mo akong ipapahiya. Ang kinabukasan mo sa kumpanyang ito ay nakasalalay dito. Habang nag-aayos na ng gamit ang lahat para sa weekend, naiwan akong nakatitig sa bundok ng papel sa aking harapan. Ang opisina ay unti-unting nabalot ng dilim at katahimikan. At alam ko, ito na ang simula ng pinakamahabang gabi ng aking buhay. Nagsimula ang aking kalbaryo. Ang orasan sa pader ay tila bumagal. Bawat tiktak nito ay parang pagkutya sa aking paghihirap. 9:00 ng gabi, ang tiyan ko ay kumakalam pero hindi ko magawang tumayo para bumili ng pagkain. Ang focus ko ay nasa trabaho. 11:00, bumukas ang pinto. Si Sir Marco, bumalik. May dala siyang kape. Mukhang kailangan mo nito, sabi niya, inilapag ito sa tabi ko. Ang amoy ng alak sa kanyang hininga ay hindi maitatago. Salamat po, sir, sabi ko, hindi tumitingin sa kanya. Hindi siya umalis. Umupo siya sa silya sa tapat ko at pinanood akong magtrabaho. Ang kanyang mga mata, ramdam kong nakatitig sa bawat galaw ko. Pagkatapos ng ilang minuto, nagsalita siya. Alam mo, Ana, I admire your dedication. Sayang lang, mag-isa ka dito. Kung may kailangan ka, nandito lang ako para sa'yo. Ang dumi ng tono niya. Ang dumi ng intensyon niya. Lumipas ang hating gabi. 1:02 ng umaga. Ang mga mata ko ay nanunuyo na. Ang likod ko ay parang mababali sa sakit. Ngunit sa tuwing susubukan kong mag-unat, maririnig ko ang boses niya. Pagod ka na? Ganyan talaga. Beauty and brains kailangang paghirapan. Bandang 2:30, habang inaayos ko ang isang chart, lumapit siya sa likuran ko. Let me see, sabi niya at yumuko. Naamoy ko ang kanyang pabango. Ramdam ko ang init ng kanyang hininga sa aking batok. Itinuro niya ang isang bagay sa screen, at sa paggawa noon, sinadya niyang dumaplis ang kanyang kamay sa balikat ko. Napaurong ako. Sir! Oh, sorry, sabi niya, pero ang ngisi sa kanyang mukha ay nagsasabing hindi ito aksidente. Doon nagsimula ang tunay na psychological torture. Bawat oras, mayroon siyang komento. Minsan, papuri na may kasamang insulto. Ang galing mo talaga, Ana. Mabilis kang matuto. Kaya lang, medyo slow ka ngayon, baka dahil sa puyat. Sa susunod naman, pagbabanta na binalot sa pag-aalala. Ingatan mo ang sarili mo. Mahirap magkasakit.
Mahirap ding mawala ng trabaho. Pakiramdam ko, unti-unti niyang sinisira ang isip ko. Pinaglalaruan niya ako. At ang pinakamasaklap, wala akong magawa. Kailangan kong tapusin ang proyektong ito. Hanggang sa sumapit ang 3:00. Tumayo siya, nag-inat at lumapit sa pinto. At doon niya binitawan ang mga salitang tumatak sa akin. Huwag kang aalis dito hangga't hindi ako ang nagsasabi. Nang maisara niya ang pinto, doon na bumuhos ang lahat. Napasubsob ako sa aking mesa at humagulgol. Umiyak ako dahil sa pagod, sa galit, sa takot, at sa pakiramdam ng sukdulang kawalan ng kapangyarihan. Ngunit sa gitna ng aking pag-iyak, isang apoy ang nagsimulang mag-alab sa aking dibdib. Isang apoy ng galit na hindi na mamamatay. Tapusin ko man ito, hinding-hindi ito magtatapos ng ganito. Mananagot siya. Sisiguraduhin ko iyon. 5:30 ng umaga. Ang araw ay malapit ng sumikat. Ang proyekto, sa wakas, ay tapos na. Ang aking katawan ay parang binugbog, ang aking isip ay manhid na. Tinitigan ko ang pangalan ni Sir Marco sa to field ng aking email. Isang click na lang. Pero bago ko gawin iyon, may isang bagay akong kailangang gawin. Kinuha ko ang aking telepono, ang mga kamay ko ay nanginginig sa pagod. Idinial ko ang numero niya. Ang tanging taong makakaintindi sa akin. Anak! Sagot ng boses sa kabilang linya, nag-aalala. Bakit gising ka pa? Anong oras na? At doon, gumuho ang lahat ng pader na itinayo ko. Tay ang tanging lumabas sa bibig ko, kasabay ng isang malakas na hikbi. Tay, hindi ko na po kaya. Inilabas ko ang lahat. Ang bawat pang-aapi, bawat kahihiyan, bawat masakit na salita. Ang impyernong pinagdaanan ko sa loob ng halos 10 oras. Hindi ako humingi ng tulong, naglabas lang ako ng sama ng loob na parang lason na kumakain sa akin. Sa kabilang linya, ang tatay ko ay tahimik na nakinig. Walang putol, walang komento. Hinayaan niya lang akong ubusin ang aking mga salita at luha. Nang matapos ako, may ilang segundong katahimikan. At pagkatapos, nagsalita siya. Ang kanyang boses, kalmado, pero ramdam ko ang bigat at ang namumuong galit sa ilalim nito. Anak, anong pangalan ng boss mong iyan? Tanong niya. Marco de Leon po. At ang kliyente? Anong pangalan ng kliyente para sa proyektong yan? Hindi ko po sigurado, Tay. Ang sabi lang niya, top-tier client at pinakaimportante sa kumpanya. Muli, katahimikan. Pagkatapos, nagsalita si tatay at ang mga sumunod niyang sinabi ay nagpabago sa lahat. Anak, sabi niya, ang boses ay matigas na ngayon. Ang top-tier client na iyan kami iyan. Ang Reyes Distribution. Ang proyektong halos ikamatay mo sa paggawa ay para sa akin.
Natigilan ako. Para akong sinampal ng katotohanan. Ang lahat ng paghihirap, ang lahat ng pang-aabuso ay para sa kontrata ng sarili kong ama. Ang ironya ay napakasakit. Ang taong gusto kong iwasan para patunayan ang sarili ko ang siya palang dahilan ng aking pagdurusa, nang hindi niya nalalaman. "Pakinggan mo ako, Ana," sabi ng tatay ko, ang boses niya ngayon ay puno ng otoridad. "Umuwi ka na at magpahinga. Pero bago yan, ipadala mo ang email na iyan. Huwag kay Marco. Ipadala mo ng direkta sa CEO ng kumpanya niyo. At sa CC, ilagay mo ang personal email address ko." Biglang nagbago ang hangin. Hindi na ako ang biktima. Ngayon, ako na ang may hawak ng patibong. Pagkababa ko ng telepono, ginawa ko ang sinabi niya. Binago ko ang recipient. CEO. CC, Ricardo Reyes. At sa ilalim, nagdagdag ako ng isang linya, "Attached is the initial proposal, as well as a log of all relevant incidents concerning this project." Pagka-click ko ng send, naramdaman ko ang pag-angat ng isang mabigat na kadena mula sa aking mga balikat. Tapos na ang laro ni Marco. Ang hindi niya alam, ang laro ko naman ang magsisimula. Pumasok ako sa opisina kinabukasan bandang alas 9 ng umaga. Nakaligo, nakapagbihis ng formal. Sa ilalim ng aking mga mata ay may bakas pa ng puyat, pero ang tindig ko ay tuwid. Ang takot ay napalitan ng isang malamig na determinasyon. Pagdating ko pa lang sa lobby, sinalubong ako ng tingin ng mga tao. May bulungan. Alam kong kumalat na ang balita. "Miss Reyes, pinapatawag po kayo sa opisina ng CEO," sabi ng babae sa front desk, ang boses ay nanginginig. Sa labas ng opisina ni Mr. Tan, nakatayo si Sir Marco. Nang makita niya ako, isang mayabang na ngisi ang sumilay sa kanyang mukha. Inayos niya ang kanyang kurbata. "Mukhang may problema yata tayo, Miss Reyes," sabi niya, puno ng pang-aasar. "Sinabi ko na sa'yo, di ba? Huwag mo akong bibiguin." Akala niya ako ang mapapagalitan. Akala niya siya ang bida. Hindi ako nagsalita. Tinitigan ko lang siya hanggang sa bumukas ang pinto. "Pasok kayo," sabi ni Mr. Tan, ang CEO. Ang kanyang mukha ay seryosong-seryoso. Pag-upo namin, nagsimula agad si Mr. Tan. "Marco," sabi niya, ang tono ay malamig. "Nakatanggap ako ng email kaninang madaling araw mula kay Miss Reyes. At isang tawag mula kay Mr. Ricardo Reyes." Nakita ko ang pagbabago sa mukha ni Sir Marco. Ang yabang ay napalitan ng pagkalito. "Si Mr. Reyes po. Bakit, sir? May problema po ba sa proposal?" "I assure you, sir, I guided Miss Reyes all the way to ensure its quality."
Inilagay ni Mr. Tan ang kanyang telepono sa mesa at pinindot ang speaker. "Mr. Reyes, kasama na natin sila." "Good," narinig ko ang boses ni tatay, matigas at walang emosyon. "Mr. Tan, I'll be direct. My company is pulling out our multi-million peso contract with Brightmints. Effective today." Ang mukha ni Sir Marco ay namuti na parang papel. Ang kanyang bibig ay bumuka. "Ano? Sir? Mr. Reyes? Bakit po? Anong nangyari?" Si Mr. Tan ay tumingin ng masama kay Marco. "Ang dahilan, Marco, ay ang iyong unprofessional, unethical, and abusive behavior towards an employee. An employee who happens to be his daughter." Ang katahimikan sa silid ay nakakabingi. Dahan-dahang lumingon si Sir Marco sa akin, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa takot at hindi makapaniwala. Para siyang nakakita ng multo. "Anak siya." Yun lang ang nabulong niya. "Marco," sabi ni Mr. Tan. "Ang babaeng ginawa mong alipin magdamag. Ang babaeng ninakawan mo ng ideya. Ang babaeng binastos mo. Siya ang anak ng kliyenteng magliligtas sana sa kumpanyang ito." "Hindi. Hindi totoo yan." Desperadong sigaw ni Marco, tumatayo. Tumingin siya sa akin. "Ana, di ba? Teamwork yon. Tinutulungan lang kita." Kalmado kong inilabas ang aking telepono at inislide ito sa mesa papunta kay Mr. Tan. "Sir, para po wala nang duda, pakiplay po yung huling audio file. Timestamp 3:05 a.m." Pinindot ni Mr. Tan ang play. Ang boses ni Sir Marco, malinaw at bastos, ay umalinggaw sa buong silid. "Baka kailangan mo ng inspirasyon." Tapos, game over. Tumayo si Mr. Tan. "Marco de Leon, you are fired. Lumabas ka sa opisina ko. Security will escort you out. Now." Bumagsak si Sir Marco sa kanyang upuan, talunan at wasak. Ang kanyang mundo ay gumuho sa loob lamang ng ilang minuto. Habang hinihila siya palabas ng security, ang tingin niya sa akin ay puno ng galit na walang magawa. At ako, pinanood ko lang siya. Walang tuwa, pero may malalim na pakiramdam ng hustisya. Ang bigat na pinasan ko sa loob ng maraming buwan ay sa wakas, nawala. Ang balita ng pagkatanggal ni Sir Marco ay kumalat na parang apoy. Paglabas ko ng opisina ng CEO, ang mga dating tahimik kong kasamahan ay lumapit. Puno ng paghingi ng tawad at paghanga ang kanilang mga mata. Sa wakas, naramdaman kong hindi ako nag-iisa. Si Mr. Tan ay humingi ng paumanhin at inalok ako ng promotion. Ngunit sinabi kong kailangan ko munang mag-isip. Umuwi ako at natulog, isang mahimbing na tulog na matagal ko nang hindi naranasan. Kinagabihan, nagkausap kami ni tatay. Niyakap niya ako.
I'm so proud of you, anak. Hindi dahil sa ginawa mo ngayon, kundi dahil sinubukan mong tumayo sa sarili mong mga paa. Dahil sa lahat ng ito, natutunan ko ang isang mahalagang aral. Ang pagiging malaya ay hindi nangangahulugang pag-iisa. Ang tunay na lakas ay hindi sa pagtanggi sa tulong, kundi sa pag-alam kung kailan ito kailangan. Ang pamilya ay hindi isang anino na dapat takasan, kundi isang pundasyon na laging nariyan para saluhin ka. Hindi ko na binalikan ang alok na promotion. Nag-resign ako. Nagsimula ako ng panibagong yugto sa isang lugar na mas malusog at mas may respeto. Ngayon, kapag may pumupuri sa aking itsura, ngumingiti na lang ako. Dahil alam ko na, sa kaibuturan ng aking pagkatao, ang aking tunay na halaga ay hindi nakikita sa salamin. Ito ay nahubog sa apoy ng pagsubok at pinalakas ng hustisyang aking nakamtan. At hinding-hindi ko na hahayaan pang may umapak dito muli.